Isang magandang umaga po sa ating lahat, mga ka-TH, mga kababayan. At muli po ay mag-upload ako ng video sa araw na ito. At ito po ay isang gold long range locator tripole antenna. At ito yung napusuan ng ating isang ka-TH. At muli ay aking i-demo kung paano ang tamang paghawak at paggamit ng tripole antenna. At ano man mga gadget yung mga ka-TH about sa homemade long range locator na hindi ginagamitan ng battery, ay ituturo ko yung mga tamang paghawak ng tripole antenna. At ito mga ka-TH ay muli sa paghawak ng ating long range locator, hindi po natin kinakailangan biglain pataas sapagkat ito ay debearing. Kailangan lagi naka-align siya. Magandang pagkakaikot niya, hindi siya nawigil. At una mga ka-TH, ang unang pag-aaralan nyo kung bago pa lang kayo sa paghawak ng mga ganitong klaseng locator, unang-una, ito po ay kailangan nating pagtaas natin ng ganyan, dandahan, ay na didetect na yung gold. Unang-una, pag unang taas lang natin ng ganyan, kailangan pantay siya. Ayan. Nadidetect mo kasi ng gold mga ka-TH, yung gold na aking slip. Ayan. Kaya unang-una mga ka-TH ay timbang. Timbang yung paghawak natin ganyan. Hindi siya napaling na gano'n. Yan ang una natin pag-aaralan. Kasi pag bago pa lang tayo, meron iba nagayan agad. Sasabihin nila napaling na agad. Pero dapat kinakailangan, unang-una, pag-aaralan nyo mabuti kung paano yung timbang agad, tamang taas. At hihintayin na lang ninyo mga ka-TH yung paggalaw niyan. Yung paggalaw. Kaya mga ka-TH, meron siyang kaya nagkakagayon yan, hindi siya mapakali kasi meron siyang nadidetect na tubig dahil ito'y walang bala. At ito mga ka-TH, una-una, kailangan timbang. At doon, pakikiramdaman ninyo kung saan pupunta itong dulo. At alam niyo ng timbang na ay paano, kung ano i-detect niya. At kapag siya gumalaw mga ka-TH, huwag niyo siyang kukontrahin. Hayaan niyo lang siya na gumalaw ng kanya. At kapag gumalaw siya ng kanya, umibo, sundan mo lang, tustusan niyo lang. Huwag niyo siyang kukontrahin. Ganun ang paggamit ng long range locator tripole antenna. At hindi po basta agad binibigwas. At ito mga ka-TH ay isang long range locator tripole antenna. At ito dito binabalahan. Yan.
At ilalagay ko mga ka-TH itong gold bala. At ito naman mga ka-TH yung aking porsila na 18 karat. Yan. Ito mga ka-TH, wala yan sa ilalim. At muli ko ilalagay ito dito para sa pag-testing. Dahil ito yung napusuan natin isang ka-TH. At mga ka-TH, ito ay adjustable. Yan. At ito naman mga ka-TH, pwede itong hindi nyo na galawin. Ito naman nahaba rin. Pero mas maganda kung sa ganong akin lang mga ka-TH, kung saan kayo compatible, kung ano yung tawag doon, yung okay lang sa inyo, ay pwede na ito gaya na lang kasi malakas ang sagap nito. Itong positive, negative at saka may ground balance akong nilalagay. At bukod pa dyan may mga ka-TH, may mga load ako na sadya talaga nilalagay sa loob para pampalakas ng frequency yung paghatak, at mas lalo ko pang pinag-aaralan kung ano yung maganda talaga. Ito mga ka-TH, okay na yan, na ganyan. Ganito na lang ang gagawin nyo. Huwag nyo na, pwede pahabain nyo na konti. Yan. Para mas maganda. Pero kahit po nakababa ito ng ganyan, okay, at malakas ang sagap niya. Ito na mga ka-TH, at muli ay aking titestingin itong napusuan ng ating isang ka-TH, long range locator, tripole antenna. Yan, kompleto na ito mga ka-TH. May mga load na akong mahalagang inilagay dyan para sa frequency. Una mga ka-TH, pa rin, yung dulo, kahit ilang segundo lang, pahid na konti, at dahan-dahang itaas. At yan ay nakakapagpabilis ng paghatak. Yan. Yan. Yan mga ka-TH. Yan. Ito mga ka-TH ay nakakapagpabilis ng paghatak. Yan. Ito yung tripole antenna na aking ginawa. Yan. Kung mapapansin nyo mga ka-TH, minsan ito yung item. At itong dulo hindi tumapat, nakalistad ng ganyan. Ito kasi mga ka-TH ang dumidetect. Alam ba, ito items mga ka-TH, nakatapat ito. Pag ito sumala ng ganyan, pag-detect, ito naman kabila. Yan. Ang agaw sila dyan. At minsan talaga mas maganda yan, natututukan ng ganyan. Pero pag lumisad mga ka-TH, ito yung sumasagap. Yan, nagbibigayan sila.
Yan. Mabilis ito mga ka-TH. Yan. Ito ay may mga mahalaga akong load na nilalagay dito para sa paglocate at pag-amoy niya ng frequency ng aura ng ginto. Yan. At ito mga ka-TH ay susubukan ko namang lapitan. Yan. Susubukan ko siya lapitan kung siya ay iikot. Kailangan number 1 mga ka-TH, ito ay walang wiggle. Kung ito man ay ipapasok niyo na maayos, tapos timbangin nyo lang ng timbangin. Dandahan lang. At kailangan nasa tamang align siya. Yan. Wala naman mga ka-TH na nagsimula agad na marunong. Kailangan yan ay pinag-aaralan din mga ka-TH. At ito na mga ka-TH, muli ay aking lalapitan kung papaano siya umikot. Yan. Yan. Aba. Yan. Ito na mga ka-TH, at muli ay aking tinapatan siya kung gaano siya kalakas. Ayan. Ito na mga ka-TH, ang aking long range locator tripole antenna. Hindi lang natin ka-TH maiwasan na umibo ang kamay sapagkat ito ay medyo mabigat at na malakas yung pinakang ikot niya, yung galaw. Malakas yung hatak niya. Yan. Kailangan mga ka-TH, pag magpapaikot kayo ng tripole antenna, isagad nyo na lang itong dulo para hindi gaanong malakas yung pinakang wiggle niya. Yan. Ito na mga ka-TH. Tapat pa lang ay muli ikot uli yung ating long range locator tripole antenna. Yan. Ito na mga ka-TH. Malakas yung kanya. Yan.
Yan naman kasi sa pinag-aaralan kung paano magpagalaw ng kwan. Yan. At ito mga ka-TH ay sadya naman talagang gagalaw. Yan. Lalo na kapag natapatan natin yung items. At ito mga ka-TH, kailangan lang pag-aralan nyo mabuti kung paano paggalaw nito. Ito naman ay sadya talagang gagalaw. At kung may oras lagi kayo, minsan kakausapin nyo items na pagkalooban na makapagpagalaw. At hindi naman agad basta mga ka-TH na kapag hawak natin ito ay agad pag ginakapitan natin ay gagalaw agad siya, na hindi naman malaman natin kung anong direksyon kailangan. Pag-aaralan din natin mga ka-TH kung paano yung pagpapagalaw niya. Oras-oras, yan, katulad ng ganyan. Balik siya. Yan. Yan. So mga ka-TH, pag-aralan lang natin kung paano makapagpagalaw ng ganitong klaseng gadget. At unang-una, yung minsan kaya kausap din natin ng gadget at yung ayon sa ating kalooban, galing sa puso, na matuto tayo sa pagpapagalaw ng ganitong klaseng gadget pagkaloob. At maraming salamat sa inyo mga ka-TH. Ito yung long range locator triple antenna na napusuan ng isa nating ka-TH. Yan. At hanggang sa muli mga ka-TH. Muli, maraming salamat po sa inyo lahat.